Hey guys, sa video na to ituturo ko how to connect your domain name to your Shopify store this twenty twenty-four. Kung kaka-launch mo lang ng online store mo at gusto mo ng professional branded domain, para sa iyo yung tutorial na to. I-run through ko kayo step by step para ma-integrate nyo yung custom domain nyo sa Shopify store seamlessly at magmukhang polished at professional ang business mo. Para makasabay ka, gamitin mo yung link sa description to start with Shopify. Good news guys, pwede kang mag-try ng libre. Tas after ng free trial, one dollar lang para sa first month mo. So without further ado, let's get into it. Super important ng custom domain para may professional online presence ang Shopify store mo. Hindi lang basta magiging accessible yung store mo sa customers, pero mas tataas pa yung credibility ng brand mo. Sa guide na to, ituturo ko lahat ng details para makonect yung domain mo sa Shopify. Whether bumili ka ng domain sa Shopify or galing sa third-party providers like GoDaddy, Namecheap, o Google Domains. Pag natapos mo tong guide na to, fully integrated na ang domain mo sa Shopify store mo. And for sure, mas madali nang ma-access ng customers mo ang site mo. So simulan natin sa step one, purchasing your domain name. Kung wala ka pang domain, sobrang dali bumili directly sa Shopify platform. Perfecto lalo na sa mga beginners kasi ginawa na ni Shopify lahat ng mga back-end at technical aspects tulad ng D N S settings para makapag-focus ka sa mga bagay na mas importante. Paano nga ba bumili ng domain through Shopify? Mag-login ka sa Shopify admin dashboard, punta ka sa settings na nasa lower left corner ng screen mo. From the settings menu, click mo yung domains. Sa domain section, makikita mo yung option na buy new domain. Pag kinlik mo yun, i-enter mo lang yung desired domain name ng business mo. Magbibigay si Shopify ng list ng available domains based sa in-input mo. Kasama na yung common extensions tulad ng dot com, dot net, or dot store. Magkakaiba yung price every option. Kapag bumili ka ng domain through Shopify, automated na yung setup process. Shopify na mag-aasikaso ng D N S configuration, kaya hindi mo na kailangan i-manual update ang D N S records. Once complete na ang purchase, connected na agad yung bagong domain mo sa Shopify store mo. Maganda tong method na to para sa mga business owners na gusto ng hassle-free experience at ayaw ng ma-stress sa technicalities ng domain configuration. Tas kasama sa domain purchase sa Shopify ang free S S L certificates na nagsesecure ng site mo and protects your customers' data. Yung S S L certificates ay extra layer ng security na hindi lang magbe-build ng trust sa customers mo, nakatulong din para ma-boost ang search engine ranking mo kasi mas binuboost ni Google yung mga secured websites. Now, step two, connecting your third-party domain. Kung nakabili ka na ng domain galing sa third-party provider like GoDaddy, Namecheap, or Google Domains, madali ang i-connect sa Shopify store mo. Kailangan mo lang ng ilang additional steps na madali lang din naman talaga. Ganito yan. Mag-login ka sa Shopify store mo tapos pumunta ka sa settings section ng admin dashboard. Pag nasa domain section ka na, click mo yung connect existing domain.
Ilagay mo yung domain name na nabili mo mula sa third-party provider, tas click next. Dito marirecognize ng Shopify na gusto mong mag-connect ng external domain. Magpo-prompt to na mag-login ka sa third-party domain registrar mo para makomplete yung connection. Sa next step, kailangan mong mag-update ng D N S settings ng domain mo para ma-point to sa Shopify store mo. Ang D N S settings ang nagde-direct ng traffic sa tamang server, kaya importanteng ma-configure ng maayos para ma-connect yung domain mo. Ngayon, magko-configure na tayo ng D N S settings. Kailangan mong i-update ang A record at ang C name record. Unahin natin yung A record. Ang A record ang nagpo-point ng domain mo sa I P address ng Shopify. Kailangan mong i-update ang A record para ma-point to sa Shopify address. Minimake sure nito na yung mga visitors na nag-type ng domain name mo sa browser ay madadirect sa Shopify servers. Next naman ang C name record. Ang C name record, also known as canonical name record. Ito ang nagme-make sure na yung mga subdomains ng domain mo tulad ng w w w dot your domain dot com ay madadirect sa Shopify. Kailangan mong iset ang C name record mo sa shops dot my shopify dot com. Para ma-update ang D N S records mo, mag-login ka sa domain registrar account mo. Kahit anong platform pa yan. Hanapin mo yung D N S settings or domain management area na usually madali namang makita sa mga platforms na to. I-update mo yung A record para i-point to sa Shopify's I P address na two three dot two two seven dot three eight dot six five. I-update mo yung C name record para i-point naman sa shops dot my shopify dot com. Pagkatapos mong ma-update yung parehong record, i-save changes mo. Remember, pwedeng tumagal ang D N S changes ng ilang minutes hanggang forty-eight hours para mag-propagate sa internet. During this time, baka hindi agad ma-resolve ang domain mo papunta sa Shopify store mo. Pero don't worry, magiging okay din naman eventually. Next step, verifying your domain connection. Pagtapos mo configure ang D N S settings, importante na ma-verify mo na tama ang pagkakonnect ng domain mo sa Shopify. Ang gawin mo, bumalik ka sa Shopify dashboard mo. Sa domain section, tapos click mo yung Verify Connection button. I-check ng Shopify ang D N S settings mo para ma-sure na lahat ay nakakonfigure ng maayos. Kapag lahat okay, may confirmation na successfully connected na ang domain mo. Kung failed ang verification, huwag magpanic. Madalas nangyayari to kasi hindi pa nagpo-propagate ang D N S settings o baka may typo sa mga D N S records mo. I-double check mo yung A record at C name record na tama ang pagkaka-input, tapos i-retry ang verification process after a few hours. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang step-by-step process on screen. Remember, gamitin ang link sa description kung wala ka pang Shopify account. Magli-lead to sa page ng free trial. Yung first step is i-enter mo yung email address mo, tapos click Start Free Trial. May ilang tanong sila tungkol sa business na gusto mo, pero para sa video na to, skip natin yan. Next, ise-select natin yung location ng business natin. Sa case na to, United States. Click Next, tapos mag-create tayo ng Shopify account. Pipili ako ng email, magse-set ng quick password, then click Create Shopify Account. Maglo-load to saglit, Tapos, ready na tayo mag-setup ng domains. Once nasa Shopify store ka na, ang unang gagawin mo, pumunta sa settings sa lower left corner. Pag-click mo ng settings, mapupunta ka sa page kung saan makikita mo ang domains button. Pag nasa domains tab ka na, may dalawang options ka. Buy a new domain or connect existing domain. Unahin natin yung buying a new domain. Sa loob ng buy new domain, i-type mo lang yung domain na gusto mo. Kunwari, random na domain ang naisip ko. I-enter natin, tas check natin kung available. For example, kung sixteen dollars per year, makukuha natin to directly sa Shopify nang hindi na pumupunta sa third-party domain source. Makikita mo rin ang mga variations ng domain tulad ng dot net, dot org, dot store at marami pang iba. Now, kung meron ka ng domain mula sa ibang website, i-click mo yung Connect Existing Domain. Sa loob ng tab na to, i-enter mo yung domain name na nabili mo. Tapos click Next. Mapupunta ka sa page ng setup process mula sa domain registrar mo. Kapag na-setup na yung domain mo mula sa registrar, pwede mong gamitin ang Hostinger as isa pang third-party domain registrar. May link din sa description kung gusto mo ng best deal para dyan. Ngayon, once na successful na ang connection ng domain mo, dapat maset to as your primary domain. Ang primary domain ang magiging main web address na makikita ng customer sa browser address bar kapag nagpunta sila sa storefront mo. Para ma-set up to, punta tayo sa domain section ng Shopify dashboard mo. Makikita mo yung list ng lahat ng domains na nakalink sa storefront mo. Hanapin mo yung bagong connected na domain mo. Tapos click Set as primary domain. Lahat ng traffic marere-route papunta sa bagong domain mo. Kunwari, yung dati mong primary domain ang default Shopify domain. Lahat ng visitors ay marere-redirect na sa custom domain mo. Ngayon, pag-usapan natin yung pag-enable ng S S L certificates. Isa sa mga pinaka-importanteng step is yung pag-enable ng S S L pagkatapos mong i-connect ang domain mo. Ang S S L or Secure Socket Layers ang nag-encrypt ng data na nade-deliver between sa store mo at ng customer mo. Sinesecure nito yung mga transaction at nagbibigay ng peace of mind sa mga customer mo. Aside from security, nakakatulong din ang S S L sa S E O, Search Engine Optimization, dahil ranking factor din to kay Google. Ang mga S S L-enabled na site ay mas mataas ang visibility sa search engines. Good news guys, nagpo-provide ang Shopify ng free S S L certificates para sa lahat ng domains na connected sa platform nila. Para ma-enable yan, sa domain section, hanapin mo yung bagong connected na domain mo, tas click Enable S S L. Kapag in-enable mo yan, ise-secure na ni Shopify ang site mo. Pwedeng tumagal to ng ilang minuto hanggang ilang oras bago ma-activate ang S S L certificates. Habang nakapending pa, baka may makita kang not secure warning sa browser mo. Pero huwag ka mag-alala, mag-update yan automatically once ma-activate na yung S S L. And that's it, ready to go na yung domain mo. Whether bumili ka ng bagong domain or nag-connect ng third-party domain sa Shopify. Kung may tanong pa kayo, feel free na mag-comment sa baba. Don't forget to like this video and hit subscribe button para hindi nyo ma-miss ang future videos. Excited ako makita ang mga store setups nyo. So, takits sa next one.